Alright guys, in today's video, magluto tayo ng alimasag. Shout out pala sa nagbigay nito. Nila ano, Felix, nila Janjan, sila yung kumuha nito kanina. Sa, sa mga kasamahan niya, sino yung mga ano, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat po sa alimasag. Yan po guys, tapos natin hugasan, buksan natin ang kalan. Yan po guys.
Paano maluto pa hindi nakamukha?
Yan. Matapos hugasan, huwag mo nang lagyan ng tubig, tapos lagyan mo na lang ng asin.
Sino yung editagi?
Yan po guys. Tapos takpan natin. Yan, fresh na fresh yan. Galing ng Delta Pampanga daw to. Yan po guys. Takpan muna natin. Yan po guys, kumukulo na. Buksan natin.
Focus mo na.
Tapos yan, namumula na. Yan. Haluin lang natin. Yan, maganda yung pagkapula niya. Fresh na fresh talaga yung alimasag. Guys, malapit na maluto. Maraming salamat sa nagbigay ni Felix Rodriguez at ni Cora. At salamat sa mga nanghuli nito nila Adrian Diabordo, sa mga kasamahan nila si Vito Torrenueva. Yan, marami sila, silatan. Hindi tayo nakasama. Marami yung huli nila. Yan guys, ang sarap nito guys pag naluto na, tapos lag, ano, gataan, tapos lagyan ng kalabasa, yun ang masarap nito. Yan, pag makabili kayo ng ganito tapos matagal nyo pa lutuin, ganituhin nyo muna. Yan po guys, palutuin lang natin. Galing daw to ng Delta Pampanga. Doon sila nanghuli kanina, umaga. Yan po guys, thank you for watching. Bye bye! Yan na guys, luto na. Mataba pala siya. Oh. Oh, sarap niyan. Sarap niyan.